Maiksi lang biyahe namin. Ilang araw lang nasa puerto na naman kami. Pero sa ilang araw namin pagbiyahe, ang daming nabubuong kwento ang bawat isa sa amin.
Kaya yung alon.
Ah, mahina ka rin sa alon?
Mahina pa sa alon. Pag maalon, kahit wala akong pera, magnegosyo ako eh.
Maalon ang kadalasang kahinaan ng mga nangbabarko. Kadalasan mo maririnig, pag maalon, magnegosyo ako. Pero pag walang alon, di mo maririnig ang salitang magnegosyo ako. Ang bawat kwento isa lang ang patutunguhan. Sana sa biyaheng ito, papuntang Zeebrugge, Belgium, sana makapag-shore leave kami. Pero ang salitang sana, naging totoo, nakapag-shore leave talaga kami sa Belgium.
Ito si partner.
Oh.
English ka.
Hindi ako makakoncentrate eh.
Pag seaman ba magaling ba mag-English yan? Saan kayo?
Papasyal lang kami doon sa ano, sa market.
Oh, meron ka na palang.
Wow.
Ner!
Ay.
Pag seaman ba magaling ba mag-English yan?
Of course. Of course.
Ah, of course. Yan si Mayor. Tanungin natin. Mayor!
Oh.
Pag seaman ba magaling ba mag-English yan?
Siyempre, siyempre.
Katukin mo, Yor. Katukin mo.
No, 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 no.
Katukin mo, bakit hindi buksan?
Dapat
Oo.
Wala, ang tao dito, ayaw nila. Pupunta sa Spain yan.
Baka gusto nila sila lang, Yor. Nanonood.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Malapit lang sa syudad kami, kaya nilalakad lang namin para naman daming makikita sa paligid namin kung gaano ba talaga kaganda dito sa Zeebrugge, Belgium. Tatlo lang kami nag-shore leave ngayon. Si Rico at siyempre ako at saka si Mayor, ang veteranong manluluto sa barko namin. Iba't ibang klaseng mga magagandang bahay ang nakikita namin sa aming paligid. Pero walang matataas na gusali. Iba dito sa Zeebrugge, Belgium. Paglinggo, bihira ka lang makikita ng mga open na shopping center. O konti lang din ang mga taong naglalakad. Kabaliktaran naman pag sa Pinas. Sa Pinas naman pag linggo, napakadaming tao ang naglalakad. At saka daming mga open na mga shopping center. Pero dito sa Belgium, iba dito. Pag linggo, sarado ang mga shopping center.
Naubos ang oras namin sa kakahanap na open na supermarket pero wala kaming nahanap na open na mga shopping center at supermarket. Hanggang sa naabutan kami ng ulan.
Balita, Yor.
Ito, umulan. Tambay muna. Lakad-lakad. Lakad-lakad. Walang napuntahan naman. Visit na lugar to.
<laughs>
Silong muna, partner. May malakas ang ulan.
Malakas yung ulan.
Oo. Silong muna tayo.